Hello! Mega love shout out mga lalabs. Hanap buhay is real. Tara na, tara na, samahan niyo ako. Tayo ay magmotor. <laughs> Magmotor. Pupunta tayo sa Manila. Galing tayo ng Alphonse. Hello, my darling! <laughs> My darling, kumusta ka na ga? Ayan, ga naman. My darling, aba, ay, tunay ka naman. Ano ga? Ano gang balita sa iyo? Ikaw gay ana, senglot? <laughs> Tama, may senglot ka naman. Bunso! Mega love shout out! Lolo Kong Hitot! Hello! Kumusta ang naguguluhan mong puso? <laughs> Mamilong ako! Hello! Hello, hello, hello! Ate Shai! Hello! May natawag. Ay, ano ba naman? Ay, ano ba naman? May natawag sa akin. Ay, ano ba? Alay, nawala ako sa aking pag-shout out. <laughs> Ano ga, Ate Heights? Kumusta ka na ga? <laughs> Nawala ay. Teka, teka, bubuelo ko. <laughs> Bubuelo muna ako. Pag ako'y nakalampas din ay, ako'y bubuelo ha. Wait lang. <laughs> Wait lang. Aray ng ay. Basura. <laughs> Wait. <laughs> Nawala ako. Sus, ano ba naman yan? Ate, Ate Vilma, oh, amigos, amigas, ate, mega love shoutout po. Ma'am Gisela, hello. Ma'am Janet, twenty-five, mega love shoutout.
Ito ay ang Botangera Mix Vlog two point oh. Talaga naman. Nagbago, nagbago ang pangalan. Kailangan na. Kailangan na siyang isuko. Pag nahihirapan na at hin-, hindi na maganda yung kalalagayan, suko na. <laughs> Gayon lang yan. <laughs> Isuko mo pag hindi mo na kaya. Ka-sweet naman ah. Sana all may angkas. <laughs> Ako'y nag-angkas kaninang umaga. Aba, ay kuha. Yo, naka, nakakonti. Doc, hello po. Tatay Fernando, mega love shoutout po. Sa mga lalabs ko dyan, sa mga gilid-gilid, kumusta na kayo? <laughs> Sa gilid-gilid talaga. <laughs> Sa mga O F W sa buong mundo, <laughs> o sa iba't ibang panig ng mundo, mega, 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 mega love shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po. Salamat po sa ambag niyo sa gobyerno ng Pinas. <laughs> May gayaw. May gayon talaga. Ay, wala na akong makita. Nagdidilim ng aking paningin din eh. Ano ba naman? Hmm? Pag ako'y yumaman, eh, ako'y magpapagawa ng magandang salamin. <laughs> Eyeglass baga. <laughs> Pag ako'y yumaman, hmm. Kasarap tumakbo ng motor ko. Ay, ganun kagandang daan. Bagong bago, huwag. Aba. Ay, tunay ka naman. Kung hindi mabigat ang aking dala, ay tunay na may ibibilis pa aray. Mahirap na. Abay, ang dala ko'y ano. Pinadeliver aray, dalawang sakong bigas. <laughs> Ang angkas ko, dalawang sakong bigas. Ay, abay, sayang. Sayang ang bayad din ay panggasolina rin aray. Hmm. Padaan nga pa, kuya. <laughs> Tol! <laughs> Tol Ariel, kumusta ka naman? <laughs> Tol Ariel, hello! <laughs> Natawa ako. Nag, <laughs> nag-pop up yung iyong comment eh. Ah, ay kaya ikinakita ka. <laughs> Ito, ang ganda ng kalsadang aray. Kalinis. Garni dapat kailangan hindi marunong sumingit. Sumingit-singit. At pag hindi, ito ah, bukas di ka makakarating sa iyong pupuntahan. Ah, di ka. Kaluwag-luwag eh, nagpapakasiksikan sila doon. Ay siya, pagkaya pa ng ano, cellphone.